A day in my life as a content creator at buhay nanay sa tatlo kong anak. Syempre, ngayong hapon na ito dahil wala kaming harina at hindi pala kami nakapagtinda. Dahil alam niyo naman wala kaming stock na harina. Kaya ngayong hapon na ito ay bibili na naman kami ng harina sa halagang two hundred lang. Dahil apat na kilo nga lang pala ang bibilhin ko. And for today's videos nga pala, finally nandito na nga rin pala ako dito sa mismong bakery kung saan ay bumibili kami ng harina. Bali, first class nga pala yung binibili kong harina dahil mas gusto kasi namin ang first class kasi mas masarap yung tinapay at malambot yung pinaka dough niya. Kaya eto, first class talaga, kahit noon pa, yun talaga ang binibili namin. At pagkatapos nga pala namin bumili ng harina, ay agad naman kaming umalis guys dahil kanina pa talaga kami dito nag-aantay kasi hindi kami maka-aura dahil may nakaharang nga pala sa bakery. Kaya nag-antay muna kaming umalis. And by the way guys, dahil pauwi na nga rin pala kami at syempre, at nagmamadali nga rin pala kasi yung aking anak ay tulog pa. Baka naman pagdating namin doon ay umiyak. At eto nga at hindi ako nagkamali dahil pagdating nga pala namin dito ay umiiyak talaga yung aking anak dahil gumising nga na wala kami. At hindi ko nga na-explain sa anak ko na wag gisingin. Kaya eto, pagdating namin dito ay umiiyak talaga. And that's all for today's videos. Bye-bye!